Vlog natin today ay binabase ko sa nakausap ko kanina sa ating coaching session, wherein ang ex po niya ay identified na talagang avoidant. Actually, dismissive avoidant type po ang kanyang ex. Pag-usapan natin mga utol kung paano dinideal ito, kung ano ang dapat mong gawin. Kasi alam naman po natin pagka nasa breakup ka, kung saan ang pakiramdam mo ay sobrang durog na durog ka, tapos makikita mo pa yung mga ganitong attachment styles. Napakahirap po nitong i-handle mga utol kung hindi po tayo knowledgeable at hindi po natin alam kung ano po ang gagawin dito. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos sa araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Pag-uusapan natin ngayon kung papaano mo i-handle kung halimbawang ang ex mo ay avoidant. Alam naman po natin na yung mga avoidant, parang iwas pusoy yan. Yung kumbaga para bang may motivation siya na pagka malayo siya sa'yo, nakakat lahat ng connection niya sa'yo mga utol, mas komportable siya doon, mas may satisfaction. Eh ang hirap nito during breakup dahil pagka halimbawang nasa breakup ka, closely minomonitor mo yung ex mo. Gusto mong malaman kung ano yung mga nangyayari sa kanya at kumbaga ina-assess mo siya, minomonitor mo siya sa isip mo. Kaya yung pinaka-least expected mo na gagawin niya mga utol na maging avoidant, nakakadurog po ng puso ito, nakakapanglambot at nakakapanghina. Dealing with an avoidant type mga utol, kailangan maintindihan mo lang na ito po ay motivated by a target. Ang ibig sabihin ko dito mga utol, kung ginagawa po niya ito, malamang na may nakikita po siya, may tao, may sitwasyon na gusto niyang iwasan. Yun nga po yung target. At kung ikaw ang ex niya mga utol, natural na natural na yung target na yon, yung nakikita niya ay tayo. Kaya by simply avoiding being the target, mamiminimize mo to mga utol. Yung motivation or nagtitrigger sa kanya para maging avoidant, magkakaroon nga po ng weak side. At later on makikita niya na ito po ay pointless. Which means, the more na hinahabol mo, the more na nakikipag-communicate ka sa kanya, at the more na tinutulungan mo siyang ma-validate nga po yung nangyayari sa iyo mga utol, at simply tinutulungan mo siyang ma-justify yung breakup, ay lalo po siyang magiging avoidant, lalo siyang mag-hibernate, lalo siyang magtatago, lalo siyang iiwas. Kaya immediately, you need to make him or her simply feel na mga utol na out of range ka. Hindi ka niya maasi-asinta, hindi ka niya matarget kasi the more na nasisipat ka niya at nararamdaman ka niya mga utol, lalong umiinit po yung pagiging avoidant niya. By simply providing the enough space para makahinga-hinga mga utol, para ma-realize niya yung mga bagay-bagay ay makakatulong po ng malaki.
Ganito po kasi ang senaryo ng breakup. Tulad nga ng mga binanggit ko sa mga previous vlogs natin, pupunuin pa yan, kumbaga lulunurin, kikidlatin, tatamaan pa po yan ng mga bad terms or negative thoughts sa isa't isa. Kung ang ex mo ang dumper, mas lalong maraming negativity. Kaya ang gagawin mo mga utol ay pababayaan mo munang dumaloy yon. Allow him or her na mag-process muna yon sa isip niya. Kasi hindi natin pwedeng iwasan yan eh. Nature at natural instinct ng isang tao yan na magalit, mainis, ma-frustrate, ma-bad trip nga po pag nasa breakup. Kaya importanteng paubaya ka muna. Importanteng bigyan mo muna siya ng espasyo mga utol nang ito po ay mag-flow, nang ito po ay luminis, at ito po ay maganda. Kadalasan ang ideal dito, 90 days in my opinion. Madalas na sinasabi natin na 21 days, 2 weeks, minsan okay na yun eh. Pero hindi sa isang avoidant type. Dahil ang avoidant type, in my opinion, kailangan at least mga 3 buwan tayong di-distance. Sa katanungan naman kung bakit nagiging avoidant sila. Every one of us mga utol ay may mga tinatawag tayong mechanism. Halimbawa nga pong kayo ay nasasaktan, kayo ay nai-stress, namumblema, hahanap kayo ng mga ways para masurvive ito mga utol. Yung mga avoidant type of person na may mga attachment styles ng ganito during breakup mga kapatid, yan po ang kanilang defense mechanism. Kaya kung halimbawang lalo kang kakabit, lalo kang didikit, lalo mong ipaparamdam na kayo nga po ay apektado rito mga utol, lalo lang po silang lumalakas at lalo lang po silang titibay. As a relationship coach, recovery expert mga utol, naniniwala po ako na every one of us, kahit si Mike Tyson pa yan, or kahit sinong napakalakas dyan mga kapatid, may mga weaknesses tayo. Nanghihina din po ang bawat isa. Kaya by simply providing the space, antimano mga utol, mai-eliminate mo na yung motivator niya. And then an opportunity para manghina ang ex mo or at least pumantay nga po sa level at kalagayan natin. At pagka na-eliminate mo na yung motivator na yon, by simply letting them feel na kayo nga po ay di-distance, kayo nga po ay willing na maging independent at hindi umasa nga po sa kaligayahan or kung ano man sa kanya kapatid, ay magkakaroon po ng opportunity para ma-rekindle yung nararamdaman niya sa inyo. Inulan na tayo mga kapapong. Anyway, lastly, alam naman po natin na kaya siya nagiging avoidant, ang root cause niyan ay feelings. Tingnan natin mabuti ha, pag-aralan natin mabuti. Pag ang tao walang pakialam sa iyo mga utol, hindi mo makikita yung heaviness within them. Coming from them mga utol, magiging very normal yan at casual. Kaya nga po di ba sinasabi natin sa mga clients natin, umakto ka na hindi ka apektado nang sa ganon, hindi niya ma-figure out na kayo nga po ay may attachment styles. Kasi kaya nga po siya tinawag na avoidant attachment styles mga utol, ibig sabihin po nun, meron po siyang nararamdaman. In a way, makikita mo rin ito as an advantage. Although, alam kong napakahirap siya at sabihin na nga po natin na talagang negative ang dating.
At impact nga po sa atin. Pero tandaan natin mga utol, by allowing time, yung feelings na yon gaganda rin. Psychologically mga utol, ito po ay tutuwid din at ito po ay lilinaw din. Kaya kung halimbawang ikaw nga po right now ay dealing with an avoidant type, alisin mo yung sarili mo as the main target. Bigyan mo muna siya ng espasyo at hayaan mo munang magkaroon ng natural effect, natural flow. Bumalik nga po yung positivity mga utol at magkaroon nga po ng enough time para ma-realize niya kahit slight lang po o kahit konti or even yung main pagkakamali niya utol. Napaka-importante po nito bago kayo mag-connect. Kasi alam naman po natin, kaya avoidant yan, ang pakiramdam niya, siya po ang tama. Siya po ang may katwiran, may point siya. Kaya kung halimbawang haharap ka dito sa kasalukuyan na siya nga po ay nasa puntong ito mga utol, sasabog at mahihirapan po tayo. Bigyan mo muna ng panahon. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol, tayo po ay babiyahe na. Stay safe po sa lahat, ha? Mag-ingat po tayo mga kapatid. At siyempre po maraming maraming salamat po, PapongTV.